Ganito kasi yan, oh, dagdag information. Sa mga tatamaan sa tuhod, tas hindi na i-align, mapapansin nyo yan, pag naglalakad kayo, kumakalog-kalog. Ganun nangyayari, no? Oh. Kailangan talaga yon mapagaling, ay maibalik ulit. Kasi kapag hindi, magpapabalik-balik yun. Kasi kada may mali kang hakbang, pag hindi pantay yung lapat ng paa mo, dun yun sa ano, sa tuhod bibigay, kakalog-kalog lang. Ilang taon mo nang nararamdaman yun?
Ano na po, 3 years na.
Legit nga.
Oo nga po, 3 years na po yung nangyari yan.
Yun na. Oh! Ang inang laki! Pipili-pili si ma'am maglakad. Si ma'am, lakad kayo dun sa labas, ma'am.
Diyan lang sa may gilid, ma'am. Sa may kotse. Diyan po, pag ganun lang. Sige, okay na po.
Sa, kung tutuusin, basic lang to. Pero bakit namin inano? I-video. Si ma'am po ay nagtatrabaho po sa opisina ng counselor po dito sa San Jose del Monte, Bulacan.
Eh.
Ah, at andito pa po yung mga staff, may, may staff po dito si Mayor. Pakita natin, pero nakatak nakatakip eh. Peng, pakita Peng.
Pero pwede.
Pakita, pakita. Eh, nakasabay namin kumain sa Tito Renz. Kasi nung panahon na yun, nakita ko si Mayor, nahiya ako eh. Pakita, sabi ko, Mayor, patesting naman ng LC. <laughs> Na paano to?
Na ano po, na outbalance.
Sa City Hall.
Hindi po, sa bahay ng biyenan ko.
Sige ma'am, higa. Matagal na to.
Matagal na po yan pero ngayon lang ulit na ulit.
Wala na tayong ano guys.
So ilang taon na tong pabalik-balik?
Wala naman po, kaha nung linggo lang po.
Ganito kasi yan, oh, dagdag information. Sa mga tatamaan sa tuhod, tas hindi na i-align, mapapansin nyo yan, pag naglalakad kayo, kumakalog-kalog. Ganun nangyayari, no? Oh. Kailangan talaga yon mapagaling, ay maibalik ulit. Kasi kapag hindi, magpapabalik-balik yun. Kasi kada may mali kang hakbang, pag hindi pantay yung lapat ng paa mo, dun yun sa ano, sa tuhod bibigay, kakalog-kalog lang. Ilang taon mo nang nararamdaman yun?
Ano na po, 3 years na.
Legit nga.
Oo nga po, 3 years na po yung nangyari yan.
Pero bumalik nung linggo lang.
Kaya lang mama. Boyo! Shit, tayo muna. Ako muna.
Kaya yan, kaya mo yan.
Mabilis lang to, ma'am. Teka lang, teka lang. Lumalaban pa.
Relax lang, relax.
Siyo, tira.
Ayun na. Oh! Inang laki!
Saan ulo niya? Baba ka, ma'am. Baba ka.
Namutlan.
Tayo niloloko tayo, oh. Ang, put- ang, ang itim mo daw namutla ka pa. isa pa!
Kuya, may sabi!
Isa pa! Isa pa! Shit!
Nabigla, hindi niya alam ganun eh.
Wala na.
Galing, tunog. Tunog.
Di niya na nare-reaction.
Minsanan
Wala na, tayo. Wala na. Tanggal na.
Wait lang po.
Minsanan.
Tapos na.
Oh.
Oh.
Galing.
Tupi mo. Oh.
Mm, diba?
Pahinga muna siya. Three years yan eh.
Three years?
Ano dyan?
Pahinga three years.
Three years di magpapahinga.
Ha?
Three years yun, no?
Ewan ko dito, kwento nito eh.
Oo nga po.
Totoo?
Opo. Three years na yung nangyari.
Ano, sinungaling siya? Ay, di ba?
Siguro.
Sinungaling kaya tuhod, tuhod niya yun
Ay, maniwala eh.
Kaya kaya message sa'yo kay Mayor kasi kilala to nila Mayor eh.
eh. Saan, saan si Mayor?
SJDM mismo.
Ah, dito?
Oo, yan sila ma'am. Yan yung nakasabay natin sa ano, sa Tito Renz. Pero yun po, sa lahat po ng tiga City Hall ng San Jose del Monte, Bulacan, shout out po kasi napakaganda ng traffic lang tong lugar na to, pero tahimik dito.
Ba't Gawa ng City Hall doon, ang laki.
Oo nga, laki no. Saka, <clears throat> traffic man tong lugar na to, wala naman kami nakikitang mga adik sa madaling araw kasi dun sa dati namin pinanggalingan, yung mga tao dun gising sa umaga, ay sa gabi. Dilat naman yung mga yun. Dito, pag may nakikita ka mga tao sa San Jose del Monte, Bulacan, yabang talaga. Nagtatrabaho lang. Hindi, totoo talaga, ma'am. Ang mga pulis dito, iikot dito.
Saka malinis dito.
Oo, malinis dito. Saka wala.
Saka ano, laging ano dito, maulan, mga enforcer nandyan sa labas.
Oo nga, oo nga, no?
No?
Sa isa pang yabang, yung barangay po namin dito, kapag hinanap po kami, ituturo or ihahatid pa po kayo dito sa bahay namin. Yun po yung kaya namin iyabang dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Tinulungan pa po kami ng mga barangay magkaroon ng matino-tinong parking din sa labas. So, sa, shoutout po sa mga taga San Jose del Monte. So, dyan muna kayo, pagpahingay muna natin si ma'am.
Putang ina. Galing pa sa Kuragi nun ah.
Tingnan natin mamaya kung makakalakad na na matino. Ha? God bless po sa lahat. <laughs> Okay, nilagyan na namin ito. O, pakita natin yung lakad, ha? Halika tayo. Pipili-pili siya kanina, di ba?
Kaya balik galing Korea, sir?
Yun. Yung kaya lang, ha?
Seven.
Seven ba?
Wala na, di naman sa lakad.
Wala na po.
Halika dito. Wala pa ba? Halika dito. Tita ko yan! Tita ko yan, huwag kayo naniniwala. Pinsan ko talaga to. Ate, lakad ka lang hanggang sa dulo ng puting kotse. Tapos balik ka sa
Wala na.
Wala nang titrip lang yan. Ma'am, huwag niyo muna siyang papensa. Para po tumati. Kasi pag Oh, kape na. Parang ano, ano ito kagabi. O yun. Pag may sakit po kayo na ganito, yung tuhod, sabi niya daw po, 3 years na nakadislocate yung tuhod. Kwento niya naman yan, eh, hindi naman tayo pwedeng makialam. Totoo talaga.
Totoo nga po.
Malambot kasi ibalik yun, shit, no? Pag may ganun kayong case, welcome po kayo. Huwag niyo nang i-book. Pwede natin yang i- isingit-singit. Wala pong advance payment. Ang checking in booking po libre yun, ha? Ang bayad pagtapos mahilot. God bless po sa lahat. Shit, pasok to.